Ito na yun?
Ayun, ayun eh. Blue naman.
Ano ba naman? Nagpunta pa ako dito. Kala ko solid. So good day mga idol. Nakita nyo nga, nag-post ako ng para sa wrap ng N MAX natin para kay Savy. So gagawin kasi natin new look si Savy para sa nalalapit na endurance. So sasali tayo ng endurance at ngayon, papalitan natin ang kulay niya. Nandito tayo ngayon sa Wrap and Ride. Balita ko, magaling daw sila.
Tignan mo to, idol, oh.
Uy, ang dami. Ganito kasi yung kulay ni Savy ngayon. No, parang two-tone kasi siya. So ngayon, nag-isip tayo ng bagong concept at bagong look ni Savy para sa nalalapit na endurance. Pasok tayo dito sa Wrap and Ride. Kasi mga idol, eto na si Savy. Andito na kami sa Wrap and Ride dito sa Sampaloc, Maceda. Eto kasing paint na to, two years na siya. And yung N MAX, three years na rin siya. Kailangan na niya ng bagong look. Eh, ganda rin kasi talaga ng paint. So, ang gagawin nila ngayon, Idol, si Idol ang owner ng Wrap and Ride.
Hello po. Hello po sa inyo.
Ang dami kasing nag-ano eh. Ang dami kasing nag-comment na dito daw ang legit na pagpaparap ng mga sasakyan.
Ayan. Salamat po sa tiwala, Idol. So, bali susundin lang po natin yung concept na gusto ni Idol na sinend niya, which is ipopost natin by the end of the vlog.
Mm. Yes. Yes.
Ayan po.
So, pag natapos yung vlog na to, makikita nyo kung anong new look at syempre kung paano at gaano ka-quality ang gawa ng Wrap and Ride. Ito yung mga sample nila. Pakita natin, hindi lang motorsiklo, pwede rin silang mag-wrap ng mga sasakyan katulad nito.
Ang ganda, oh.
Tsaka pulido. Walang mga sobra.
Wrap to? Kala ko paint.
Mukhang paint, no?
Oo, mukhang paint.
Ang ganda.
Oh. Ganda ng pagkakakat.
Tsaka ang ganda ng kulay. Babae may-ari nito?
Feeling ko babae.
Yes po, babae.
Oh, sabi na. <laughs> Oo, oh, diba?
Alam mo naman lalaki.
Wala ako.
Babaeng babae may-ari nito. I'm sure magiging masaya. So, nakita natin yung gawa nila from dito sa kotse. At ngayon, sisilipin natin yung gawa ng Wrap and Ride dito kay Savy, ang ating Yamaha N MAX V one. So, paano kita, kids?
Dito na si Idol. Ang sabi mo, alas dos usapan.
Bakit?
Alas tres na, isang oras na ako nag-aantay sa'yo.
Alas dos lang ba? Ay, alas tres na pala!
Alas tres na!
Importante dumating! Asa yung motor ko? Ay, grabe, pinaghandaan ng Wrap and Ride.
Ito na.
Sabi ko, wrap, i-wrap, i-decals. Ni-wrap naman nito. Yun naman i-wrap na ganyan.
Pero color blue naman, Idol.
Oh.
Color blue naman daw eh.
Eh, sabi mo, blue kasi.
Ito na yun?
Ayun, ayun eh. Blue naman.
Ano ba naman? Nagpunta pa ako dito. Kala ko solid.
Di pa tapos.
Quality.
Ito naman.
Kala ko quality yung wrap nyo.
Oo nga po, ah, magandang materials na po itong gamit namin. Pwede po yung mga basura dito.
Literal na nirap niya.
Ginawa mo naman basura yung ano, motor ko.
Ay, hindi, hindi, hindi naman, idol.
Grabe naman. Ah, quality nga, no? Medyo makapal.
Medyo makapal, idol.
Oo, galing D B to, no? Malapit kayo sa Divisoria, eh.
Yes, yes. Yes po.
Galing D B. Solid nga. Bago tayo mag...
Ready ka na?
Ang bilis nyo ginawa, no? Overnight?
Siyempre naman, idol.
Grabe. Grabe yung ano nyo.
Ayan na. Ready ka na?
Ano yung swimming pool?
Ready ka na?
May tubig ba dyan?
One, two, three!
Wow! Gagi, ang ganda!
Oh, angas!
Uy, carbon, Lodi!
Igasyo, ang angas!
Ang ganda!
Tignan mo to, tignan mo to, may pangalan ka dun, oh.
Uy, apakaangas!
Hey!
Parang pintura! Gagi, ang ganda!
Ang ganda nito, may IDOL MOTO, oh.
Ganda, gagi.
Angas. Ano, speechless ka? Salita ka din, uy.
Wala akong masabi! Ang ganda!
Wala na, wala na siyang masabi, sir.
Gagi, ang ganda.
Hmm. Wala ka na masabi. Ito maganda, oh. Parang carbon talaga, oh.
May mga space pa ng mga sticker, oh. Pwede pa natin dagdagan ng stickers to. Napakaangas! May nakahula ba nito sa comment section? So, etong pinagawa natin sa Wrap and Ride is MotoGP inspired. Dahil nga na-experience natin yung MotoGP sa Malaysia. Ngayon, pinagawa natin ng MotoGP inspired by Quartararo yung ating N MAX. Ganito kasi halos yung kulay ng N MAX ni Fabio Quartararo nung MotoGP. At nakita natin na sobrang ganda sa ano personal. Kaya eto, ginawa ng Wrap and Ride. Ginawa nilang MotoGP inspired yung ating N MAX. Ang pogi. Tapos eto, naka-carbon siya. Nagmukhang motor ulit yung motor.
Galing nila.
Pulido. Tignan mo naman yung gawa nila.
Ang galing.
Mm. Parang pintura talaga. Sobrang solid mga idol and quality yung wrap na ginawa nila. As you can see, tignan nyo dito. From here, para talaga siyang pintura. So makikita nyo na walang bubbles, walang nakaangat na mga wrap or stickers. Ayan, walang nakaangat dito, walang sobra-sobra. Sa mga naghahanap ng quality na decals or naghahanap ng quality ng wrap para sa kanilang mga motorsiklo or kotse, ayan, message nyo ang Wrap and Ride.
Like and share po, Wrap and Ride page.
Wrap and Ride. Para di sa mga ano naghahanap, nandito lang yung location nila sa Sampaloc, Maceda. Malapit saan to, Idol?
At tapat lang halos ng Piba na restaurant at saka Elorde Boxing Gym.
Elorde Boxing Gym, pwede niyong i-gawing landmark sa inyong waist. Tingnan mo to.
Huy! Nagpasama ka sa mall para maglaro?
Nagpasama ako kasi bibili tayo ng pintura.
Oh.
Oh.
Tapos naglalaro ka.
Ang dali lang nito. Oh, scatter.
Oh.
Oh, yan na.
Ano nilalaro mo?
Free game. Boxing. Boxing King sa Tala. Free spin.
Galing yan ah.
Oh.
Bago yan ah. Bago yan ah.
<laughs> Bago kong discover na laro, oh. Getting rich card. So, pindot ka lang ng pindot yan. Tapos, kukunin mo yan. Free game na yan. Hmm. Free to. Ooh! <laughs>
Oh, ang laki nun.
Ah!
Lo.
Ganon!
Ano nilalaro mo?
Boxing! Dito sa Tala, bagong discover ko na laro. Oh. Eh! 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 Puro panalo!
Nasunod-sunod yun ah. Sunod-sunod ah.
Oh, bago kong discover na laro dito sa Tala, maglalaro ka lang dito, parang slot lang siya, pero boxing yung tawag. Pwede kang mag-bet ng one peso, two pesos, three pesos. So dahil one hundred yung taya natin, ayan na. Nananalo na tayo, nananalo!
Magkano panalo mo? one thousand!
Isang ano, oh, two thousand na, gagi! three thousand, two thousand na!
Wala, sunod-sunod.
three thousand na, gagi! <laughs> Bili na tayong pintura. <laughs>
Akin na yung phone ko.